Ang lupet ng chemistry ni Jaxson Hayes at Luka Doncic. Tiba-tiba sa alley-oop play si Jaxson Hayes. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa L A Lakers. Kanina nga po ay nakuha ng Los Angeles Lakers ang dominant win kontra dito sa Phoenix Suns sa score na one hundred seven to ninety-six. Pinangunahan nga po ni Luka Doncic ang Lakers pagdating sa scoring dahil nagtala nga po ito ng thirty-three points, eleven rebound at eight assists. Si Austin Reaves naman po mga idol ay meron ding twenty-eight points, four rebound at six assists. nineteen points, six rebound at two assists nga din po ang kababalik lang na si Jaxson Hayes. Habang si Dorian Finney-Smith naman po mga idol ay nagtala din ng ten points, seven rebound and three assists. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng Lakers na ito ay mapuputol na nila ang kanilang four game losing streak. At mananatili pa nga din po ang Lakers sa pang number five seed na may record na forty-one wins and twenty-five losses. Kaya naman halina't silipin nga po natin ang magandang koneksyon ni Jaxson Hayes at Luka Doncic. Sa first quarter pa lang mga idol, ganda na agad ang pasa ni Luka para mahanap niya si Hayes sa ilalim. Sumabit pa nga si K D dyan kaya naman and one play nga po yan. Dito naman po mga idol, matapos si double team ng Suns si Luka, nagulo na nga po ang depensa ng Suns dito. Kaya naman nagkaroon nga po ng mismatch sa pagitan ni Hayes at Booker. Dahil si Luka nga po ito mga idol, nahanap niya ulit si Jaxson Hayes and one play nga po ulit yan. Sa play naman na ito mga idol, si Austin Reaves naman ang kapick and roll ni Jaxson Hayes. Matapos nga po ang binigay na screen ni Jaxson Hayes, tumakbo nga po kaagad ito, kaya naman nabigyan siya ni A R fifteen ng isang behind the back pass and one play nga po ulit yan. Dito naman po mga idol, matapos pumunta ni Gabe Vincent sa labas at si Jaxson Hayes naman sa loob, nagkalituhan nga po ang depensa ng mga Suns player. Kaya naman nagkaroon nga po ulit ng mismatch sa ilalim. Pagka-penetrate nga po ni Luka Doncic ay nabigyan niya ng alley-oop play si Jaxson Hayes. Dahil sa mismatch na ito, hindi na nga po ito napigilan pa ni Bradley Beal. Easy two points nga po yan para sa big man ng Lakers. Sa play naman na ito mga idol, hindi nagkaintindihan sa depensa si Royce O'Neale at Nick Richard. Kaya naman nalibre nga po sa ilalim si Jaxson Hayes. Another alley-oop plays na naman para kay Luka Doncic at Jaxson Hayes. Dito naman po mga idol, no look pass ang ginawa ni Luka. Kahit nakatalikod siya, ay nakita pa din niyang open si Hayes. Kaya naman alley-oop nga po ulit yan. Nice pass by Luka Doncic. Kayo ba mga idol? Anong masasabi nyo sa video na ito? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.